Burikaw, Lods, burikaw ang laki. Oh. Oh. Good morning mga kaparparalan. Mag-ano tayo, magbabaniit. Ito po yung mga ano natin, equipment. Dito tayo magbabaniit mga kaparparalan, oh. Kasi malalim ang tubig. Maganda. Wala nang maraming intro-intro. Samahan nyo ako sa mumunting video natin. Tara na! Ito yung unang ipapakat natin mga kaparparalan. Diyan tayo magpapakat, oh. Tapos ito yung mga ano natin, oh, pain natin na mga ano, uod. Yan. Dito tayo maglalagay mga lods. Bago mo ilagay lods, tawagin mo muna yung isda. Ganito. Ganyan. Tapos ilagay mo yung ito. Ilagay mo dyan. Yan. Tapos itong stick niya mga lods, itusok mo lang dyan. Pabayaan mo lang yan. Kay pantat yung huhulihin natin. Tapos pitikan mo ganyan. Ayun. So ayun na nga mga kaparparalan, ano. Tapos na tayong maglagay ng patukba natin. Maghihintay tayo ng ano, 30 minutes. 30 minutes, every 30 minutes magpapandaw tayo. Tayo po'y magpapandaw ng mga lods. Ito lods. Nabawag siya lods, oh. Yung tali nyo nahila. Sana may na galaw-galaw ka man. Di maglaban lods. Parang wala, hindi maglaban. Pero nahila, oh. Mababasa tayo nito. Sana may nakuha. Nakuha lods. May nakuha. Oh. First income. Ayun.
Burikaw, Lods, burikaw, ang laki. Oh. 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 Jackpot, first income. Ayos, oh, Lods. May nakuha tayo. Unang-una. Ayos. Dito, Lods, may pangalawang pain natin dito. May nakuha na naman si, oh, meron, Lods. Meron na naman, oh. Hala, ano kaya to? Nagagalaw-galaw siya, Lods, oh. Oh. Oh, nagagalaw-galaw. Paltat siguro ito sa dalag na naman. Malalim kasi dito banda, mga Lods. Dahan-dahan lang. Come on. Pantat, mga Lods, oh. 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 Pantat. Uy. Come here. Lods, oh, pantat. Pantat, pangalawang pandaw natin. Pantat nakuha natin. Ayun. Yun. Oh. Jackpotings. Pangalawa, pare koy. Ni. Nahulog pang gago. Huwag ka nang tumakas, akin ka na. Oh, dalawa na. Dalawa na, mga kaparparalan, oh. Oh, pantat at saka dalag. Mamaya, tignan muna natin yung mga nakuha natin doon. Baka may nakuha. Ayos. Bale, dalawa na yung nahuli natin, mga kaparparalan. Ito banda, tignan natin yung pain natin dito na ano. May dalawa pa tayong pain dito. Okay na yung dalawa na yun. Mabubuhay ka na yun, makakakain ka na. Sana may nakuha. Ito, Lods. Ay, ay, ay. May nakuha ka ba, boy? Boy. Wala, Lods. Kunin natin. Transfer. Tapos yung isa dito, magkatabi lang sila. Pero ewan ko kung may kumain dito. Ikaw, boy, may nakuha ka, boy? Pagbigyan mo ako. Wala pa rin, mga kaparparalan, no? Kunin natin. 420. Transfer natin sa kabilang banger. Dito, Lods. Baka meron dito. Lakas kasi yung agos ng tubig.
Ah, di makaya. Lakas yung agos. Oh. Bukwar-bukwar. Magandang painan. Wala talaga, Lods. Parang pundo tayo sa dalawa na makuha. Kunin na natin. Wala talagang magkain. Katapos kasi ng ulan, mas maganda sana. Wala, Lods. Ah, kunin na natin. Okay na yung dalawa. Pangraos. Lang, Lods, oh. Okay na yan. Pang ulam. Final countdown, mga kaparparalan. Last two hits na lang tayo. Kaya, wala, Lods. Ubos ang pagkain. Yun. Ah. Ito, Lods. Last hits. Uwian na. Wala talaga. Ah. Ang kumain. Meron pang isa, pang last. Pang last hits na to. May kumain kaya? Sakahin natin, bay. Ah, wala. Zero wings. Hanggang dalawa lang talaga tayo. Ah. Ang ganda pa naman dito sa ilalim niyang painan, oh. Pero walang kumain.
Ito lang talaga yung nakuha natin, mga kaparparalan, no? Dalawa. Oh. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat. I love you.